Ang magandang anggulo, gaya ng sabi namin at binanggit din ng ating Secretary Remulla dyan, napakadaming uh, documentary, uh, video, C C T V evidence, real evidence na uh, tumutugma sa uh, storya na sinasabi ni, ni alyas Totoy. Uh, hindi lamang ito uh, base sa kanyang salita, kundi ito ay suportado ng dokumento, suportado to ng video, suportado to ng ibang mga sirkumstansya na nagpapakita na credi- credible yung sinasabi niya at makatot at katotohanan lamang. Parang ganun ang dumadating. So yung credibility niya lalong lumalakas, lalong tumitibay sa kadahilan ng yung sinabi niyang lugar na pinagtapunan ay meron na ngang nakitang mga sako. At ito, preliminary pa lamang ito ha, hindi pa ito yung malalimang uh, search and recovery effort. Parang surface and subsurface examination pa lamang ito, Cheryl. Hindi pa ito yung uh, um, yung pagsisig ng malaliman at paggamit ng mga drones at mga uh, iba pang um, technical as well as uh, modern equipment. Darating tayo siguro sa panahon na ma- yung mas malalimang uh, pagsas- paghanap, uh, pat- pagsisig nila, um, doon baka mas maram- malalim pang uh, bagay ang malalaman natin.